Pinaka na starstruck po ako kay Kathryn Bernardo.
Timing na timing pa nung nandun si Kath.
Natulala po ako sa ganda niya. Ganun.
Pero mabait si Kath, diba?
Sobra, sobra.
In all fairness.
Viral ngayon sa social media ang reaksyon ng P B B Gen eleven Big Winner na si Sofia Smith o mas kilala sa tawag na Fyang nang makita niya sa personal ang iniidolong superstar ng A B S C B N na si Kathryn Bernardo. Nitong nagdaang linggo ay isa si Fyang sa nag-perform sa ASAP kasamang ilan pa sa Big Four na sina Colette, Keisha at Rain. Hinangaan ng todo ang naging performance ng apat, lalo na ni Fyang dahil ani ng ilan ay tila nga raw sanay na sanay ito sa pag-perform sa harap ng maraming tao at kitang-kita rin na masaya ito at nag-e-enjoy sa kanyang ginagawa. Maliban dito, viral din ang kanilang naging performance dahil sa ingay ng mga fans na malakas na sinisigaw ang pangalan ni Fyang. Gayunpaman, kumakalat nga ngayon sa social media ang isang video clip kung saan makikitang hindi napigilan ni Fyang ang mapatili ng makasalubong si Kathryn sa koridor ng A B S C B N kasama ang collab team nito ngayon na si Alden Richards. Isa rin kasi sa nag-perform nitong nakaraang linggo sa ASAP, sina Kathryn at Alden dahil nagpo-promote ang mga ito ng kanilang nalalapit na pelikula na Hello Love Again. Kaya naman nang makasalubong nga ni Fyang ang dalawa, lalo na si Kathryn, ay makikita sa mukha nito ang labis na paghanga dahil napatili pa nga ito sa sobrang saya. Matatandaan na nabanggit ni Fyang sa isang interview na isa si Kathryn sa mga gusto niyang makatrabaho sa isang proyekto dahil isang araw ito sa tinitingala at hinahangaan niyang artista. Dahil dito ay kinatuwa rin ng mga fans ang pagiging simple ni Fyang at naipakita pa rin umano nito ang pagiging fangirl sa kabila ng milyon-milyon na rin ang sumusuporta sa kanya ngayon. Narito ang ilan sa mga komento ng mga netizens tungkol dito. Fyang is just being honest with her feeling. She's but new to the industry. Of course, you will be amazed if you will meet in person a big star like Kathryn. Idol niya talaga yan. Sabi niya yan ang pinaka-idolo niya sa artista. Hindi nga daw siya mahilig sa love story na movie. Ang pinapanood niya lang daw talaga ay movie ng KathNiel noon. Yung mas nakatingin pa siya kay Kath kaysa kay Alden Pogi. Hahaha. Fyang talaga. Kakatuwa expression niya.
Pwede siya maging kapatid ni Kathryn sa movie. Isang kapatid na matigas ang ulo, Fyangi. Sa kabilang dako, sa interview ni Darla kay Fyang, ay kinikilig na sinabi nito na natulala nga raw siya sa ganda ni Kathryn nang una niya itong makita ng malapitan. Ani Fyang, totoong napakabait ni Kathryn, kaya naman maliban sa napakahusay na artista at maganda, hinahangaan niya rin umano ito dahil sa kabaitan nito.